Si Ma'am Shirley Lamina na nasa Riyadh po ngayon.
Okay, Ma'am Shirley, magandang hapon po.
Yes.
Apo ma'am, Attorney Laya po ng Wanted sa Radyo.
Yes, magandang hapon.
Ang nirereklamo niyong kapatid ay si Rolando Lamina, tama po?
Actually po, dalawa po sila eh. Rolando Lamina po at saka si Eunice Galang.
Galang.
Dalawa po sila.
Okay.
Opo, Eunice at si Rolando po.
Okay. Si Rolando po ay nakakatanda nilang kapatid?
Okay. Yes po, correct po.
Okay. Paano po ba nila nakuha yung mga gamit sa bahay nila?
Ganito po yun, attorney. Supposedly po, dapat po, ako po'y magbabakasyon sana last 2021. And then, ang nangyari po, sabi ko, okay, sige, kung dyan na lang ako, dyan ako tutuloy para makasama kita kako sa kapatid ko. Okay, kung wala kayong mga gamit, okay, sige, bili tayo kuya. And also, the wifi, lahat-lahat na po. Kasi kailangan po natin yan kako sa kapatid ko. So everything, binili ko po, kasi nga po, uuwi po sana ako ng Pilipinas. Yun nga lang po, sad to say, gawa nga po ng pandemic, hindi ako nakauwi. So ngayon, yung mga gamit, dahil silang mag-asawa, actually hindi naman sila legal, but ano na yan, set aside na po yun dahil I don't care their personal life already.
Okay.
So ganun na po, sabi ko nga sa kanila, kung hindi kayo magkaintindihan at lalayasan nyo yung inuupahan nyo, which is ako rin po ang nagre-rent na upahan nila, sige, ipapahakot ko yung mga gamit ko. So pinahakot ko siya, pinagawan ko po ng sariling bahay, lahat po gumastos ako. And then nananahimik po yung gamit, then nagkabalikan sila. And then ang sabi nga po nila, yung anak nila is pamangkin ko. So, dugot laman ko. So, from the beginning, sinabi na po nila sa akin na yung bata is pamangkin ko, dugot laman, which is, pagdating po kasi sa bata, alam ng kapatid ko, weakness ko po yon.
Mm.
So, ngayon, binigay ko po lahat sa kanila, even if hindi sila humihingi, sometimes humihingi, sometimes hindi, kasi iniintindi ko po yung bata. And then, in general, pa-clean ko na lang po, attorney, para mabilis tayo. In general po, di kinuha nila yung gamit. In general, akala ko, ibabalik nila kasi nalaman ko nga po na hindi ko pala totoong pamangkin after everything I've done to them. After everything na ibigay ko, pati sasakyan, which is yung sasakyan na bawi ko po, ginawa ko lahat ng paraan, dinaan ko po sa maayos na paraan, nakuha ko ang sasakyan kasi tinago din po nila, attorney.
Okay.
So ang hinagpis ng dibdib ko, bakit po ginamit yung bata para lang alam niyo yon, attorney, ay na kuhanin yung loob ko.
Niloko.
Yes.
Niloko ho kayo. Apo.
To be honest, in general, niloko po ako. And wala po akong consent. Sabi ko, ang mga gamit ko na yan, kung kayo nagkakagulo sa buhay ninyo at ayaw niyong maayos, ang gamit na yan is itabi ninyo or kukuha ko ng maupahan na yan na malapit dyan din sa bahay ninyo at yan ay isino. Okay, but then, tumawag na lang sila sa akin. Lagi kong tinatanong ang kapatid ko, nasaan ang mga gamit ko, nasaan? Dinala raw po nila, hinakot nila sa bahay ng Eunice. And all of the sudden, naghiwalay po pala sila. Bakit dinala ang mga gamit ko doon?
Okay.
Ang hinanakit ko po, to be honest, attorney, ang gamit po ay nabibili.
Ma'am. Apo. Apo. Yes, Ma'am Shirley, tinatawagan po kasi namin yung brother nyo pero nagpatay na po ng phone.
Pero,
Pero si Eunice, eto natawagan po namin. Kausapin ko lang ma'am kasi baka bumitaw, no? Unahin ko lang muna po, ha?
Ma'am Eunice, magandang hapon po.
Hello po. Magandang hapon po.
Opo ma'am, andito po si Miss Shirley Lamina, ang kapatid po ng dati niyong kinakasama ni si Rolando, tama po?
Yes po. Opo. Opo.
Hiwalay na po ba kayo ngayon ni Sir Rolando?
Oh, yes po. Hiwalay na po. Last year pa po.
Last year pa, okay. Kasi Ma'am Eunice, nagrereklamo si Ma'am Shirley na yung mga gamit niya daw ay nakuha sa bahay niya.
Opo. Eh, bahay niya po.
Opo, opo.
Hindi po sa bahay niya.
Ay, saan ba?
Doon po sa pinagkatiwalaan niya po doon sa may ano, sa Nueva Ecija.
Okay, o yun. Okay, but regardless, nakuha daw yung mga gamit na pinundar niya. Na kayong dalawa daw po ni Rolando ang kumuha.
Pinakuha niya po kasi po binigay niya po sa amin. Nung nagsasama, opo, pinakuha po niya.
Pinakuha ni Shirley.
Opo.
Okay. Tapos,
Pinakuha niya po kasi nga po, nagsama po kami ulit ng kapatid niya.
okay. For the record, yung bata, anak nyo ba yon o anak nyo ba ni Rolando?
Ay naging okay sila. Hindi po.
Okay, pero pinalabas nyong anak nyo ni Rolando kay Shirley, tama ba?
Choice po yun ng kapatid niya.
Okay, pero umuo ka kahit hindi yun yung totoo, tama ba?
Gusto ko pong sabihin sa kanila na ayaw nga po, ay hindi nga po anak. Pero ayaw niya po kasi ipaalam sa ibang tao na hindi niya po anak yung anak namin, yung anak ko.
Okay, pero ayun nga, hindi mo rin sinabi kahit gusto mong sabihin, hindi mo sinabi kay Shirley na, oh Shirley, hindi talaga namin anak to, hindi mo to dugot laman. Hindi mo sinabi kay Shirley yon, tama ba? Kahit gusto mo.
Yes po. Yes po.
Okay, tapos may mga, ayun nga, medyo nakinabang kayo ni Rolando sa mga gamit ni Shirley, tama ba?
Na, paano po nakinabang?
Dahil may pamangkin. Kasi ayun ang kwento ni Shirley eh.
Ganito po kasi yung kwento niyan. Nakatira po kami sa farm noong 2019 ata o 20.
Okay.
Tapos nagkaroon sila ng contact. Ang sabi niya, maghanap po kami ng bahay. Bibilan niya po kami ng mga gamit kasi nga po uuwi din daw po siya.
Okay.
Yun po yun, hindi po yun tungkol sa anak namin, sa anak ko.
Opo. Pero ang sinasabi po kasi ni Ma'am Shirley, naghiwalay kayo, tapos nagkabalikan, at nung panahon na ito, meron ng para may pinapakilala ng pamangkin. Tama po ba?
Yes po, siya naman po nagsabi na hindi naman po ako.
Si Ma'am Shirley, can you verify yung pagkakaintindi ko?
Po nila na pamangkin ko yon in the beginning.
Tama po, di ba? Yung una.
From the beginning pa po. From the beginning, sinabi na po nila sa akin na pamangkin. Kaya nung nakatira po sila sa farm, bakit nandyan nagtatago kayo? Kuhanan nyo ng disenteng tirahan na matutuluyan yung pamangkin ko kung nandyan kayo nagtatago sa farm ni Mayor. Kasi baka magalit yan. Kasi alam ni Mayor, na ni ex-mayor na mayroon siyang legal wife. So baka magkagulo-gulo kayo dyan at yung pamangkin ko madamay. Kasi from the beginning po sinabi na po nila na pamangkin ko po siya.
Okay.
Kaya doon po ako nag-decide.
Opo. So, kaya yung mga tulong din na binibigay nyo, Ma'am Shirley, sa kanila ay in consideration sa inyong pamangkin.
Yes. Yes po.
Tama po ba?
Yes. Yes po. Yes po. Yes po. Correct po.
Na kung walang pamangkin yan, hindi nyo ibibigay yung mga ganoon.
Of course no. Of course no. I will not tolerate my brother. I will ever, ever not tolerate my brother.
Okay.
Never ever.
Okay.
Because he has a legal wife.
Okay.
Legal family.
Ma'am Shirley, sa pagkakaalam nyo, ano po yung mga nawalang gamit sa inyong lahat-lahat?
A ref, six-seaters na table with the mirror on the top, yung gasol, a washing machine, sala sofa.
Mga pambahay.
I want that. I want to take it back.
Mga pambahay.
Yes po, I want to take it back to give it to my father, please.
Okay. Ma'am.
Ayokong pakinabangan ng tao na hindi ko naman po sila. The important things is nanloko sa akin. Kung hindi niya ako niloko, I will give it to them.
Apo, niloko. Apo.
Willingly.
Ma'am Eunice, can you confirm, Ma'am Eunice, kung nasaan na po ang mga gamit na ito ngayon?
Na kinuha na po ni Rolando.
Wala po sa inyo.
Wala po sa akin.
Pero for a time, kayo po ay nakinabang din dito. Nagamit nyo rin yung mga gamit na ito. Tama po.
Yes po.
Nagkataon lang na naghiwalay na kayo ngayon.
Opo, pero binalik ko po sa kanya yung mga gamit niya.
Okay. Would you know, ma'am, saan mismo to, nasaan to mismo yung mga gamit na ito? Na kay Rolando, yes. Pero asan po ba si Rolando ngayon?
Hindi ko po alam, wala po akong contact.
Hindi na kayo nagkakausap.
Eh, hindi na po, last year pa po.
Okay. Sige. Mukhang hindi rin natin mahanap, ma'am, yung ano, kasi nga pinatayan na tayo ng phone ni Rolando. Last known address mo ni Rolando, Miss Eunice?
Hindi ko po alam kasi ang alam ko last time nasa Nueva Ecija po siya. Magkausap po sila kasi po may nireto pa nga po siyang babae doon.
Nasa kabilang linya pala natin si Sir Gregorio Lamina, yung tatay ni Miss Shirley sa ni Sir Rolando. Sir Gregorio?
Sir, ito ako.
Sir Gregorio? Sir, aware naman po sila sa alitan ng inyong mga anak na si Shirley at si Rolando.
Magandang hapon din. Ay, hindi ko siya alam dahil hindi ko alam eh. Hindi ako,
Nakakausap niyo pa po ba si Rolando?
ay, hindi po ako tumatawag sa akin.
Kailan niyo po huling nakausap, Sir Gregorio?
What name? Ay, matagal naman. Sir, mga isang taon na.
Mga isang taon na. Okay.
Opo, dahil hindi nagpupunta dito eh. Hindi naman lang ako pinapakamusta.
Sa huling pagkakaalam niyo, sir, nasaan po yung anak niyo?
Ay, hindi ko na alam kung saan, sir eh. Dahil hindi naman tumatawag sa akin kung saan pupunta.
So wala po talaga kayo idea, no?
O, wala po.
Pero sir, alam niyo po yung ginawa niya kay Ma'am Shirley.
Isa ko lang na alam, sir, nung quad.
Opo, kasi yun nga po.
Kung nag-aaway na sila.
Opo, yun nga po ang ginawa, pinalabas sa anak ninyong si Shirley na may pamangkin siya, si kay Rolando at kay Eunice, ano?
Opo. O, ganun lang yun. Ay, sir.
Siyempre po itong si Ma'am Shirley dahil pamangkin ito, dahil ito ay dugot laman, kumbaga gusto niya maging komportable ang buhay kung kaya't binila niya ng mga gamit.
Opo. Meron.
Kaso po napag-alaman niya rin na hindi pala, anak lang pala yun ang kinakasama ni Rolando. Sa madalit sabi, niloko po si Ma'am Shirley.
Opo. Oo. Ganun na nga.
Opo, ay ang gusto nga po sana ni Ma'am Shirley, itong mga gamit na ito ay yung mga niloko, yung mga kinuha ni Rolando sa kanya, ibigay na lang sa inyo para maging komportable ang buhay nyo dyan.
Eh, noon, sir, eh, maganda naman ang kwan nila, samahan nila, relasyon nila. Maganda naman.
Mm.
Pero nung kwan nga, yung linoko nung anak ko, si Lando, linoko niya yung kapatid niya, doon na, nagkasira-sira na.
Mm. Siyempre, pinaghirapan po yan eh.
Ganon naman na rin. Oo, naghirapan niya eh.
Pinaghirapan po yung ano.
Kaya ako lang eh, hindi ako nakikialam dahil may pensyon naman ako. Eh, doon lang ako kumakain sa pensyon ko.
Apo, apo. Apo, naintindihan po namin. Ma'am Eunice.
Hello po.
Yes, Ma'am Eunice. Yung ano kasi natin, ano, eh, umiyak si Ma'am Shirley kung nakikita nyo. Ang ginawa nyo ho kasi kay Ma'am Shirley, kayong dalawa ni Sir Rolando, ano, eh, niloko nyo ho siya, no?
Hindi po namin siya niloko.
Pinalabas nyo ho na pamangkin niya eh.
Labas po ako dyan kasi choice po yun ng kapatid niya eh. Pero pinagtapat din naman po sa kanya yun eh.
Nung nakapagbigay na, tama ba?
Hindi po, nagtutuloy-tuloy pa rin po siya nung pinagtapat.
Ano po?
Nagsasama pa rin po kami nung pinagtapat po sa kanya yun.
Sinasabi ni Ma'am Shirley, simulat sa pool, ang alam niya daw, eh pamangkin niya yon sa inyo. Kung kaya nagbigay siya ng mga gamit para maging komportable yung buhay. Ngayon, ang pagkakaintindi ko dito, dapat ikaw may obligasyon ka na sabihin na hindi totoo yun. Nga lang, ang lumalabas dito, nakinabang ka rin kasi. Kaya okay lang, hayaan na lang natin na ano, nabibigyan tayo ng maayos na gamit. Possible ba nakausapin mo yan si Landong, ibalik nyo yung gamit? Kasi kung kakasuhan namin, kung umabot tayo sa puntong kakasuhan namin si Lando, damay ka dyan. Ayun lang naman ang gusto ni Miss Shirley eh, mabawi lang yung mga gamit. Miss Yun...
Pwede ko po bang makausap si Eunice?
Sige, go ahead po.
Eunice, pakinggan mo ako, ading. Minahal ko kayo. Ang sakit-sakit lang kasi pinagtataguan niyo ako. Pero kung sana nakipag-usap kayo ng maayos sa akin, ang gamit na bibili, pero ang pagmamahal hindi anak eh. Ading, makipag-usap ka sa akin. Alam mo, minahal ko kayo. Kahit na pandemic, gawin mong kapitbahay ang Manila to Vizcaya.
Pwede mo 56.
Ang mahal-mahal ng pamasahe, sinasakripisyo ko yun.
Okay.
Mahal na mahal ko kayo ba? Ba't niyo ginawa sa akin to?
Bakit po damay?
Yung gamit na gamit ni Ading eh. Bakit ganun ginawa mo sa akin? Naging honest ka lang sana, Ading. Baka natulungan ko pa kayo.
Eh, nag-usap na po tayo tungkol dyan.
Alam mo yung... Hindi tayo nag-usap, Ading. Nung last na nakausap kita, ang sabi ko, Ading, hindi ko pala pamangkin yung anak mo. Bakit ganon? Saan ang address mo?
Oo nga po, di ba sinabi ko na rin naman po sa inyo yun?
Pwede ko kunin yung mga gamit ko. Pero pinatayan mo ako. Ading, hindi. Ading, wag ka magsinungaling, Ading, for the last time.
Po ako nagsisinungaling.
Please, nakikiusap ako, Ading. Ading, hindi ka nagsabi sa akin. Ading, parang awa mo na.
Nag-usap po tayo. Wait lang po, ito po yung conversation kasi natin.
Hindi, nag-usap tayo.
Nag-usap tayo, not regarding for your daughter, no. Hindi regarding sa anak mo. Never ever come from your mouth na sinabi mo sa akin, wala neng, hindi ka naging totoo, Neng.
Ma'am Shirley,
Te, alam mo naman, te, alam mo naman yung sitwasyon ko doon sa kapatid mo, te.
Hindi, Neng.
Alam mo yan.
Ay, dapat sana inisip nyo yan from the beginning, di ba?
Te, kailan ba ako nagdesisyon para sa sarili ko?
At saka quiet ako, Neng. Quiet ako.
Ma'am Shirley, Ma'am Shirley, kailan niyo ho ba nalaman na hindi niyo pamangkin?
Quiet, hindi, Neng. Siguro ano na, nung 1 month na nagtago na sa akin yung kapatid ko. Kasi nanghingi pa siya akin ng ano eh, pandagdag sa negosyong binigay ko. Nagbigay ako ng negosyo kaya nga po may sasakyan eh.
Okay.
Pero okay na po ako doon sa kapatid ko. Okay na po. Ayoko na nga po sana eh.
Okay.
Ya Allah.
Ganto ma'am, ano? I think wala pa naman tayo sa punto, pwede pang pag-ayusin to. Pwede pag-usapan off-air. Baka mapag-uusapan natin, Ma'am Eunice, ganto ang mangyayari sa atin. Try natin pag-usapan off-air. Baka pwede mo kaming tulungan, Ma'am Eunice, sa kay Lando na makuha yung mga ano, makuha yung mga gamit, ano?
Mm.
Kasi ikaw, mukhang ikaw yung may contact at yun nga, kung hindi naman to magkakatuloy, kung hindi mababawi, madadamay ka sa maaaring ma-file na kaso ni Ma'am Shirley laban kay Lando. Kasi lumalabas base sa narration of facts ni Miss Shirley na nakinabang ka din. Okay?
Siguro mas maganda talaga, Attorney, si Rolando po yung makausap natin. Pero anyway, ma'am, huwag niyo pong ibababa yung linya at kakausapin po kayo ng mga staff po namin, pag-uusapin po namin kayo. At kung ano man po yung mapagdesisyonan niyo po, susuportahan po namin, tutulungan po namin kayo.
Oo, try muna natin pag-usapan.
Okay?
Ayun lang naman.
Yes po. Mm.
Baka mas madali na pag-usapan na lang muna to.
Ma'am, huwag niyo po ibababa yung linya. Kausapin po kayo ng mga staff.